Hindi pa rin matanggap ng pamilya Esguerra ang sinapit ng kanilang kuwarenta y singko anyos na kapamilya na si Robin, isang leadman utility worker sa isang mall sa Baguio City. Pasado alas tres kasi ng hapon noong Sabado, November two, si Robin nahulog sa freight elevator o ang elevator para sa mga deliveries ng mall.
Yung elevator, inakita naman daw na nakalight. Kaya ang alam nung, siyempre pag nakalight na gano'n, ibig sabihin nun, ano na siya, okay na. Pwede, nakaano na yung, yung box. Siyempre nung ano na daw, nabuksan na nag-ano yung, yung, oo, nag, nag-open na yung ano, papasok sana sila, nauna yung pamangkin ko, na ano pala, wala pala yung box.
Nasa dalawampung metrong lalim ang binagsakan ng biktimang tatlong buwan pa lamang nagtatrabaho sa naturang mall.
Itong incident na to is uh, accidental fall ang nangyari. Uh, walang uh, foul foul play or uh, ano na nangyari. It's uh, an accident.
We're trying to ruling out na it's not a uh, ano, uh, na foul play, no? So, uh, yun na ang takbo ng investigation natin. Doon muna tayo, no? If it's really an accident, but uh, all evidences indicate na aksidente naman.
Sinubukan pang i-revive sa pagamutan si Robin pero idineklara na itong dead on arrival. Naniniwala naman ang kanyang mga kapamilya na nagkaroon ng kapabayaan ang naturang mall.
Bakit under maintenance pala? Hindi man lang sila naglagay ng signage na hindi pwedeng, ano, hindi pwedeng gamitin pa yung elevator.
Kinumpirma naman ng S M City Baguio ang insidente sa kanilang opisyal na pahayag. Sa ngayon ay nakikipag-usap na raw ang pamunuan ng mall sa pamilya ng biktima at patuloy daw ang kanilang pakikipagtulungan sa mga pulis para sa isinasagawang investigasyon.
Sana po, anuin niyo po yung mga empleyado niyo. Ibigyan niyo sila ng safety, ano nila, hindi yung parang wala lang ganun. Sana anuin niyo po yung investigation. Bigyan niyo po sila ng pansin. Bigyan pansin po nila yung ano, ng mga empleyado nila. Kasi kung wala yung mga manpower nila, wala rin po sila.
Ayon naman sa karagdagang pahayag ng pamunuan ng mall, lumalabas na ang hindi tamang pagbubukas at paggamit ng elevator ang naging sanhi ng insidente at hinihintay na nila ang report ng P N P ukol dito. Samantala, iginiit pa rin ng mall na nananatiling ligtas sa publiko ang kanilang establishmento. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.